Yan. Ito ang mga tanim nating siling nasira na. Nasira ng frost. Yan. Anihin na natin to bago mag-snow. Yan. Mahalaga talaga ang pagtatanim. Kasi pag ikaw ay magtatanim, alam mo kung ano ang nilagay mo, kung paano mo pinapatubo. Kasi kadalasan sa mga pagkain ngayon, marami hindi na safe yung iba kasi para ma-preserve yung mga gulay, ini-sprayhan na para aabot ng mga ilang araw o kung anong mga preservative ang nilagay. Pero pag ikaw ay nagtatanim, alam mo na ito ay safe. Kasi alam mo naman kung nilagyan mo ng abono o hindi. Sabi ng iba, hindi daw tutubo pag walang abono. Kung tutubo man, walang bunga. Eh, ang masasabi ko niyan, pag meron kayong mga manure, halimbawa yung mga kapitbahay mo, merong nag-aalaga ng baka or mga kambing, pwede na mo namang bibilhin yon. O kahit mga kabayo, i-ano mo lang, i-store mo lang hanggang sa pwede nang gagamitin. Wag mo munang gagamitin kaagad, lalo na pag presko pa ay yung ano, yung mga manure. Kailangan maano muna, patagalin muna na bago gagamitin.
Kasi masisira yung mga tanim din pag ginagamit mo yung mga manure na mga fresh. Kailangan medyo matagal-tagal na yung mga sobra ng yung pwede, parang ano na, parang lupa na. Tapos yung mga dahon, yung mga balat ng mga gulay na pinagbabalatan mo sa ng mga gulay sa mga pinagluluto mo, pwede naman yun gawing pataba. Yun, pwede yun. Tapos sinasabi nilang walang sobrang busy. Eh kahit sobra mong busy, pag gugustuhin mo, meron talagang paraan. Kahit ilang ano lang, ilang piraso lang, ilagay mo lang sa balde, bibili ka ng balde. Eh, aanhin mo naman kung masyadong ano, mabawi mo naman kung masyadong, kung sobra, kung sabihin mo sobrang mahal ng balde or yung mga container na mga hindi na ginagamit, pwede naman yun. Tamnan mo, ilagay mo sa gilid ng bahay, kahit malunggay, itanim mo doon or lemongrass. Maraming pwedeng gawin para hindi ka masyadong, para makatipid ka sa pagkain. Eh pag magtinola ka ng manok, eh libre na. Hindi ka na pupunta ng merkado para bibili ng mga malunggay, 'di ba? Ito lang naman, suggestion ko lang naman. Sana wag kayong magagalit. Kasi real talk lang naman tayo. Kasi marami kasing nagsasabi na sobrang busy, hindi makapagtanim. Or pwede naman, kapag hindi ka talaga makapagtanim, bibili ka ng yung mga alam mong pinagbilhan mo is maganda talaga ang pinagtaniman, yung lalo na pag yung natural ang pagpapatubo.
Kasi maraming nagkakasakit ng mga tao ngayon nang dahil sa nakuhang mga hindi maganda sa pagkain. Kasi mga pagkain natin ngayon, meron na talagang mga preservatives. At hindi na yun safe pag meron ng preservatives.